So, that's it lang for this update, guys. Tapos ito yung tea ko na lemongrass at mix siya with green tea. Ayan, magla-lunch na, guys. And ito yung ko. Mr. Noodles na lagyan ko ng vegetable na dried. So, lutuin ko lang yan. And check ko lang yung ano outside. Meron na kasi ano dyan. I think one cucumber and one zucchini. And mag alas 12 na pala. Kaya pala nagutom ako. Ano? Parang below freezing yata yung weather today. I think so. Kala ko wala ng zucchini. Kasi nag below freezing na. Yung raspberry namin, hindi ko alam. Not sure kung aabot ba sila kasi meron naman dyan, oh. But, ay, aga. Ano dyan, beans at saka peas. Nilinis ko na dyan. But here we have a zucchini. So, ito na yung last. Kala ko wala nang makukuhang zucchini. Kasi hindi namin to tinabunan nung nag ano, below freezing. At kinuha ko na yung ibang tomato. Pero marami pa dyan, oh. We still have a lot here, but I'm just gonna let it die kasi marami na akong na-harvest that night. At meron tayong isang cucumber. Ayan. Isa lang. Sa pangalawa to siya. Kasi nag-harvest ako ng isa. But yung butternut squash is, ayun, oh, nag-ano naman siya, nagbunga. Yung butternut squash. So baka magkakaisa tayo, isang butternut squash. But we'll see kung mabubuhay ba yan kasi magbi-below freezing kasi eh, minsan. So ayan, yun yung harvest. Last. I'll show you guys yung mga harvest ko na tomato. So ayan, luto na yung ano ko. Soup. Hugasan ko lang tong zucchini. Ito sa fridge. So, meron ditong isa pang zucchini. So, gamit namin yun. And then yung cucumber, sa ano na yun. Sa salad na yun. So, ito pala. Kita ko sa inyo yung ano. Dito sa metal na ano, meron itong yung mga hinog at hindi pa hinog. Sinabi ko na dyan para magkahinog sila. So, ito yung mga na-harvest ko. So, yung nasa top, yan yung last. Sa bottom, may mga ano na dyan, hinog. Nag-ano na yan, naghinog na. So, kukunin ko yan baka bukas para the I'm gonna slowly pick the ripe one para yung iba ma, ano, I'm gonna get some of the ripe and then leave some ripe din para mahinog yung iba din. So, kunin ko lang yung ibang ripe. At ito namang isang ano, roasting pan. Ito yung maraming hindi hinog. So, nilagyan ko lang ng parang mga apat lang yata na hinog. Tapos yung iba, ito na yung lahat ng mga na-harvest ko doon. Yan. So, pag magkadami na naman yung ripe, then mag-make na naman ako ng ano, ng pasta sauce. At yung flower dyan is, ano yan, perennial yung Rudbeckia. So, pabayaan lang siya dyan hanggang sa mamatay. Tapos, next year, tutubo rin yan. Dyan rin siya. Hindi na namin siya ilipat. And then, next week, ganun, hanggang sa mamatay yung tomato at saka yung butternut squash. Hindi ko alam, baka yung maliit, baka lalaki yun. And then yung zucchini at summer squash, wala naman akong ano, may mga maliliit lang. Tapos nagka-start rot na naman siya. So, hindi ko na lang yun. Tanggalin ko na lang sila dyan at itapon sa compost bin. And ito namang dalawang dark green na basket ng ano, Rudbeckia. No, pabayaan ko lang din siya dyan kasi ano yan eh, perennial. Pabayaan ko lang yan silang dalawa na maano, mamatay. Sa next year naman, i-prune na lang yun. Tanggalin yung sa ibabaw yung ano, yung plant, pero yung sa baba yung roots niya at saka yung mag-iwan ng maliit na sanga. Tapos next year tutubo rin, mabubuhay rin sila next year. And also yung raspberry, pag mga November ganun, mamamatay na yan. At tingnan ko lang kung may ma-harvest kasi always ganyan yung ano, raspberry, hindi talaga kami nakaka-harvest ng madami. Ewan ko bakit, but <laughs> ganyan talaga. Yan lang yung update. Kain muna ako, guys, ng aking lunch. Kain tayo. And thanks for watching. Tapos ito yung tea ko na lemongrass at mix siya with green tea. So, that's it lang for this update, guys.